po yun ng health hazard sa mga bata. So siguro sa ating mga magulang, ah, although kailangan din siguro magpa-apologize ng fur parent, siguro hindi niya rin naman po ito sinasadya. Kailangan lang po siguro ng further education sa both sides, dun sa mga mahal ng bata at dun din sa mga fur parent na mahal na mahal naman yung alaga nilang hayop. So I think the conflict here is the lack of education, the lack of knowledge, at saka siguro lack din po ng facility kung saan po ba dapat talaga inaayos o ginogroom or hina-hygiene yung mga aso natin. Kasi the truth is, napakarami pong mga pamilyang Pilipino ngayon na nagmamay-ari na ng mga pets, di ba po? So,
Opo, mhm.
Yes.
hindi na nga po parang pagmamayari, it's really part of their family. At marami din po hindi maiwan sa bahay yung kanilang mga pets kasi mahal na mahal naman talaga nila. So, nauunawaan ko po yun.
Mhm.
So, both parties we have to understand. At siguro, instead na pag-awayan natin to, maghanap tayo ng solusyon.
Opo.
Kasi sa totoo, parami ng paraming malls ang tumatanggap sa ah, mga, mga hayop, no, sa kanilang establishment. And we don't want na dahil sa dahilan na to, nag-aaway yung mga fur parents versus dun sa mga mommies with babies na hindi po talaga mahilig din sa mga pets.
Opo, Doc, ano po ba yung panganib sa kalusugan ano, na po pwede pong or sa sanggol kung gagamit po yung hayop ng ah, diaper changing station?
Mm-hmm.
Ano po yung mga
Una sa
Yung kung
posibleng sakit?
lahat, siyempre,
gagamit yung tao.
Tao.
<laughs> Oo.
Oo, tayo, no, baliktad.
oo. Una sa lahat, hindi po talaga natin pwedeng i-mix yung tao sa hayop.
<laughs> Yes.
Hindi po talaga, lalo na pag pinag-uusapan natin yung human child. Hindi rin naman natin sinasabi na walang halaga ang buhay ng mga hayop, no, na hindi sila dapat pahalagaan. Wala po tayong ganun sinasabi. Ang sinasabi lang natin, when it comes to health of infants, hindi po sila pwedeng na-expose sa stool. At hindi man mismo sa stool, eh, napakadami pong sakit na maaaring makuha sa hayop. Una dyan, kinakatakutan nating rabies, di ba po?
Mm.
Yung saliva, makagat yan, makalmot lang yan konti ng aso, ay maaari po magkaroon ng rabies ang bata kung yung hayop po na iyon ay may dalang rabies, no? Cats and dogs can, can, can bring rabies, no? Can harbor rabies. Ikalawa, bukod po doon, yung tae nila, may mga bakterya po dyan na maaari ding maka-infect sa sanggol. Isa po dyan ay salmonella, E. coli, nandyan din po yung tinatawag nating parasite na Toxocara canis na maaaring pumunta po sa atay at sa brain ng bata at maaari maging sanhi ng disability at pagkamatay ng sanggol. Bukod dyan, andyan din po yung mga skin infections, mga parasites gaya ng mga tick, no? Alam mo yung mga garapata or kuto sa aso.
Mm.
So, napakadami pong sakit na maaaring makuha ng sanggol sa aso or pusa na lilinisin sa, if they're, they're using common uh, hygiene or room.
Pa kumbaga po akala namin baka skin disease lang eh, pero binanggit ho ninyo pwedeng maging sanhi po ng kamatayan ng bata.
Mhm. Ang dami pala.
Yes po, lalo na yung mga infection na nakukuha sa dumi ng aso.
Mhm. So Doc, paano po ba dapat linisin o i-disinfect ang diaper changing station? Eh, dahil nga po nangyari na to, <laughs> ano?
Oo.
Mm.
Ano po yung dapat na ginawa para nang sa ganun hindi po ito magdulot ng sakit sa mga
Mm.
Mm, mm.
batang gagamit?
U- Una sa lahat sa mga establishments na may diaper changing station, alam ko it will cost more than you. Dapat meron talaga po naka-assign na isang tao na naglilinis ng diaper changing station. Kasi minsan ang mga mommies mag-isa lang yan, dala-dala yung sanggol, hirap na hirap ka talaga
Mm.
Hmm, kawawa rin naman po.
mag-disinfect ng changing area, no? Sa Japan, kung pupunta ka doon, yung mga changing station, may mga pinoprovide po sila talaga na, una, ina-alcoholize, ini-disinfect, may tagalinis sila. Ikalawa, may di- pinoprovide po sila ng mga plastic disposable na surface para hindi mo kailangan diretso ihiga yung baby mo doon sa surface na kung saan pinagpapalitan.
Hmm, mm.
So uh, kung dahil wala tayo niyan minsan sa Pilipinas, ang parents dapat may sariling dala po yan na higaan na disposable, tapos alcohol lagi, do hand washing, kung pwede, i-sanitize muna ng alcohol yung surface before ibaba yung bata doon. At kung ano man yung ibababa nyo doon na, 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 na surf, na protective clothing or protective na plastic, kailangan i-dispose nyo rin po afterwards. Kasi hindi natin alam kung ilang bata na yung nag, ano doon, ano, nagpalit ng kanilang diaper sa changing area.
So, ah, kahit po bata at bata, kumbaga po pwede rin hong mahawa ng sakit yung susunod na sanggol.
Sa isa't isa. Opo, no, maraming sakit na nakukuha sa dumi, no? Nandyan ang polio, at uh, nandyan din po ang mga E. coli din, na same with animals, no? Amoeba, nandyan din po, makukuha rin yan sa changing area. Pamilyar kayo sa amoeba, di ba? Yung suka-tae,
Opo, 'yan.
Opo.
norovirus, rotavirus, lahat po yan ay uh, foodborne infection na infection din na nakuha sa stool, no? Mga fecal oral route. So yun po yung mga bacteria, viruses na dumadaan sa dumi na kahit minsan mahawakan mo lang, maidampi mo sa bibig ng bata, sa ilong, sa mata ng bata yung kamay mo, ay maaari niya nang makuha.
Opo. Sa palagay ho ba ninyo kailangan pa ng isang panibagong batas o kahit po local ordinance para ho hindi na maulit yung ganitong mga insidente? Kasi based po sa mga sinasabi po ninyo, nakakaalarma po eh.
Opo. Kailangan sa lahat ng mga malls, no, kung wala man city ordinance or national ordinance, na kailangan talaga na i-separate po yung human versus animal na changing area, no? Kung kailangan po maging stricto tayo dito para mapangalagaan din po yung kalusugan ng mga sanggol. Pero at the same time, hindi rin po natin pwede i-ignore yung growing clamor ng mga fur parents to bring their pets to uh, malls at nauunawaan din naman po natin sila. So I think it's up to the private establishments or even the government paano magdesisyon kung talaga bang, uh, siyempre this will cost also the malls, no? Kung magkakaroon ng ibang changing area for for animals, it will cost malls talaga a, a, a bit of money to provide space for that.
Mm.
So, uh, siguro nasa tamang dialogue, talakayan, kung ano ba yung dapat na respond dito. Pero ako, kung may budget, para sa akin, mag-provide for both. Kasi both naman deserve to be loved and and they have both, both have rights, di ba? So, kailangan po respetuhin natin yan.
Mhm, yes. Opo. Dok, sa ngayon po ba may mga dumulog na po ba? May mga nagpakonsulta na po ba sa inyo ng mga mommy na may yung kanilang baby ay nagkaroon po ng ganyang mga sakit after nilang ma-experience ano, yung ah, ganitong sitwasyon na ginagamit ng aso yung diaper changing station?
So far, I think isolated incidents naman yata ito. I think this is the first time also na na-encounter ko yung nag-change uh, sa diaper changing area yung fur parent.
Mm.
Siguro kung ano man dahilan na niya doon, siguro um, let's leave it to that. Siguro if, this is also a wake-up call sa mga establishments or even sa government and both sa fur parents na or mga fur parents out there na siguro kung gusto talaga nating dalhin yung mga aso natin sa mall, sa ngayon ay walang tamang espasyo para doon, na maging handa na linisin responsibly yung mga dumi ng kanilang mga pets.
Yes.
Opo. Ma'am, meron ba kayong ano, doktora, pasyente na nagkasakit naman dahil naglaro dun sa mga, yung mga child's play, ah,
Yung
Yun.
playpen, yung alam niyo po yun sa mga mall, yung
area, yung iniiwan yung ano, oo.
Yes.
maraming bola,
Oo.
Yan, yan.
<laughs>
slide, ganun po?
Oo, very common po yan. Familiar kayo sa hand-foot-mouth disease?
Ah, yes.
O yan, yan.
Oh, opo, opo. Mhm, mhm.
Kadalasan po dyan, marami sa mga pasyente ko after maglaro dyan. Hand-foot-mouth disease kasi is very contagious yung droplets, no? Yung laway at saka yung even the mga blisters sa kamay ay nakakahawa. So kung hahawak sila ng bola at may susunod na bala na hawakan yung mga bola na nilaro nila, maaari silang mahawa agad-agad ng mga hand-foot-mouth disease.
Hmm.
Hindi lang doon, even po infections like norovirus, rotavirus that causes gastroenteritis, it also poses a risk. No?
Mm.
Nangyayari yan kadalasan sa mga pasyente ko.
Nakakatakot naman pala, Dok, mag-iwan ng anak doon, ano? Kasi hindi naman siya from time to time pala nalilinis.
Oo, sa dami ng bola na yun.
Sa dami
Yes,
Oo.
ng bola, <laughs> di ba?
oo, oo. Oo. Eh, pero dapat po sa ibang bansa inililinis at dinidisinfect yan tuwing gabi. Pero napansin ko po sa Pilipinas, pagdating sa ganun, hindi talaga po nila nagagawa yan.
Mm. Hindi ho ba, tama ho ba yung paniniwala nating mga Pilipino na habang na-expose ka sa virus, mas lumalakas po yung ating resistensya versus,
Resistensya. Nai-immune.
No.
oo, versus doon sa mga bata raw na parang bawal ka lumabas, hindi ka pwedeng uh, pumunta.
Oo. Bawal madapuan ng langaw, ng lamok, mga ganon.
Oo, oo, oo.
Oo.
Versus doon sa mga bata na parang, alam niyo po yung lumaki ng kalye.
<laughs>
Oo. Actually, di ba, may rule nga tayo, survival of the fittest. If
Mhm.
Hmm.
you are fit enough to survive all these viruses hanggang dulo, ibig sabihin, very fit ka talaga. But pag tinalo ka ng virus, it can result to death or even long-term disability.
Yeah, oo.
So, um, mahirap kasi i-risk na palakasin natin yan, na expose natin yan. It's, it's a risk we take na hindi dapat. Pero totoo naman na kung na-survive mo yung maraming infections, ibig sabihin you have a very good and intact immune system. Yun nga lang, hindi natin pwedeng i-risk na, oh, okay lang yan, expose natin para lumakas.
Opo.
Eh, paano kung the disease cause disability or lifelong complications?
Oo.
Oo nga.
Ito po yung mahirap doon.
Opo.
Kumbaga parang kung ikaw, kung ikaw yung magulang,
Pero
Oo.
parang oo.
'Di ba Dok, tsaka partner, yung mga magugulat ka, yung mga sanggol pa lang ngayon nasa mall na, parang ang liit-liit pa ine-expose na sa mall.
<laughs> Oo nga. P- pwede ba yun, doktora? Parang anong masasabi niyo?
Ilang months ba dapat bago mo ipasyal sa mall?
pinab- Opo. Di ba we have your basic immunization? Ako po, until they uh, finish the basic immunization up to nine months po yung basic infant immunization. Pag beyond that, kailangan dire-diretso po yung pagbabakuna ng bata. Pero sa akin pong opinion, hanggang hindi umaabot na ikasyam na buwan yung measles vaccine, hindi ko po ina-allow yung mga babies na lumabas sa mga malls at public places. No? Kasi po, measles is one of the most deadliest disease in the world. Nakakamatay po talaga yan sa isa. At may mga pasyente po ako na nakita na nagkatigdas dahil sa paglabas sa mga public spaces.
Oh.
Meron akong youngest patient, six months lang, nagkatigdas na.
Oh, mhm.
Diba? And it can have lifelong complications.
Delikado ho yun, ma'am, di ba?
Dahil po nag, ano siya, nagpunta sa isang public place. No, nasa, eh, no time na yun, may measles outbreak. Sinabihan ko na yung mommy na don't ano, put the baby out kasi wala, wala pa nga siyang six months on time na yun. Hindi tayo makapagbakuna sa tigdas.
Mm.
Baka pumahawa. And true enough, nahawa nga siya ng tigdas. So, hindi po talaga.
Mm.
Kasi una sa lahat, hindi natin pwedeng maskarahan yung mga babies eh.
Opo,
Totoo.
Diba? Sana kung pwede po lagyan ng face
opo.
Mm.
mask. Tapos minsan meron pang nakikita sa baby, hahawakan, tatabihan, hahalikan, ikikis.
Ki-kiss, oo.
So lahat po ng infections pwedeng makuha ng baby in one simple kiss.
Ayun. Ngayon po bang tag-ulan, Dok, eh, ano po ba yung mga dapat ano, i-watch out ng ating mga magulang?
Okay. Pag tag-ulan, kasi malamig ang panahon, minsan nababasa ang bata, humihina ang resistensya sa infection. Very common ang pulmonary infection. So trangkaso, pneumonia, tonsillitis, and after ng flood, dengue fever naman yan. At saka pag sobrang nababahaan din po yung lugar, nako-contaminate yung mga water source, diarrhea is very common during the season na pag tag-ulan.
Mhm. So siguro paalala na lamang po, Dok, sa ating mga magulang na nakikinig dito po sa ating programa.
Okay, sa mga magulang nakakinig sa D Z X L, sa ating Karadyoman, Angel and Sanreb, uh, maraming maraming salamat sa uh, pakikinig niyo sa kanilang programa. At mag-ingat po tayo sa mga sakit na maaaring makuha sa kapaligiran. Hindi lamang po sa aso, bawat lugar at public places ay potential na source ng infection. So, dapat alalahanin na magdala po lagi ng alcohol, ng disinfectant para hindi po nai-infect ang ating mga babies. And as much as possible, kung sobrang infant pa po talaga ng ating mga anak, ay huwag po silang dalhin sa public places. Dahil una sa lahat, mahina pa po ang kanilang immune system. Ikalawa, kulang pa po sila sa bakuna. At ikatlo, yung mga infection na maaaring makuha nila ay hindi natin nakikita. There is no way to protect them unless po talaga very um, secured yung environment. But otherwise, wag po natin sila basta-basta dinadala sa mga public spaces.
Opo, at kung meron na...
Sa mga, opo, sa mga fur parents naman, okay lang po na mahalin yung mga dogs ninyo, pero minsan isipin din po natin yung consideration sa iba-ibang mga tao kasi iba-iba din po, iba ang mga tao.
Mm, yes, ma'am?
Di po lahat ng tao mahilig sa animals. Pero uh, yun nga po, uh, patuloy na alagaan at mahalin pa rin po natin yung ating mga aso at siguro talagang if we really want a safe space for our pets, uh, we have to ask for it. At, at alam ko naman po na napakadami talaga mga Pilipino nagmamahal sa mga alaga nilang hayop.
Opo, at kung meron pong naghahanap po ng uh, inyong serbisyo po para sa kanilang mga baby, mga anak po, saan po kayo pwedeng makontak, ma'am? Baka meron kayong online o kaya po ay cellphone number.
Okay. Uh, nagki-clinic po ako sa Health Index, Mambog Bacoor, Cavite. And we also have our own uh, Facebook page sa aming foundation, sa Hope in Me Club Facebook page po. So, nagbibigay rin po kami ng mga tulong sa mga hirap, nagbibigay rin po kami ng mga libreng bakuna para po dun sa mga hindi nakaka-afford nito.
Wow, opo, ayun. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Doc.
At uh, sana po ay dumami pa po ang mga pedya na kagaya po ninyo.
Yes, salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you, ma'am. Si Doktora Maria Cristina Ignacio-Alberto po, isa pong pedya dyan po sa Bacoor, Cavite.
Thank you.